Hello guys, mga kasari, good morning. Welcome to my channel, Elyn Vlog. Time check po tayo ngayon. 7:20. 7:20. Pag-share ko sa inyo ngayon na kung bakit nawalan tayo ng customers. Disclaimer lang po guys, hindi po ako eksperto. Base lang po ito sa aking karanasan sa aking tindahan. Yan po. Sa aking isi-share ay yun lang ang aking naranasan sa aking sari-sari store. Meron po akong listahan. Meron po akong listahan na para hindi ko makalimutan po. Meron po akong tatlong dahilan kung bakit tayo nawalan ng customers. Unang-una po guys, ay huwag natin palakihin ang ating boses sa ating customers. Tulad ng meron pong bumili at meron po tayong ginagawa. At pagsabi ng customers natin, meron pong tao po, yan po, meron pong tao. At kaya kapag palakihin natin ang ating boses, may customers na umaalis. Yan po, yan po. Naranasan ko na yan. Yan, nagawa ko yan. Yung mga anak ko ay, naku, pag sinasabihin ko na malate na kayo sa school, at kinakailangan po na magbihis na, hindi pa nagbihis. Kaya sinabihan ko at napalakihin ko ang aking boses. Yan po, tulad nito na, o anong sa'yo? <laughs> Yan po guys, hindi ko po, yung una-unang mga pagtitinda, yan po ang aking naranasan. Kaya sinabi ko, ay, hindi pala ganun, hindi pala kinakailangan na ganyanin natin ang ating customers. Yan po. Yan, isa lang po ang aking ginagawa ng ganyan. At hindi ko na po inuulit. Kaya sinasabi ko sa aking sarili na Hindi naman pwede na ang customers natin ay sinabihan natin na sorry, patawad po na ginaganyan kita dahil wala na, umalis na. Hindi na pwede na bumalik siya dahil na parang nagalit na siya. O, hindi na bumabalik. Yan po na una. At ang pangalawa, kinakailangan unahin natin ang ating customers. Sa aking karanasan guys ay meron po ako nararanasan na tulad ng may customers at meron pa akong nilalabhan. Yan po. Kapag ang customers ay sabi mo, teka lang muna ha, unahin ko po ito. Meron pong customers na lumakad at bumibili sa iba. Dahil gusto ng customers ay madali siya. Meron po siyang kinakailangan na magmadali. At umalis siya. Yan po ang aking naranasan. Kinakailangan po natin unahin natin ang ating customers. Kahit ano pa man ang ating mga ginagawa sa ating bahay o ano pa ang ating mga inuuna, kinakailangan na unahin natin ang ating mga customer. Yan po ang pangalawa. Guys, ang ating mga customer ay kinakailangan po ang ating mahabang pasensya. Yan po ang ating nararanasan. Kinakailangan natin mahaba ang ating pasensya sa ating customers. Alam natin kung bakit tayo ay nangangailangan sa kanila. Tayo ay nangangailangan. May kasabihan po na customers always right. Totoo po yan. Kahit saan tayo magpunta, para sa akin, ang customers ay always right. At kung anong mga dahilan nila, kung ano man ang sinasabi nila, hindi natin alam na yan po ang tama. Dapat yan. Tayong mga tendera, kinakailangan ay smile always, at mahina ang boses, mataas ang ating pasensya. Yan po ang kinakailangan sa ating mga tendera. O, tapos sa tendera, kinakailangan po natin gagawin po yan na kinakailangan mahaba ang ating pasensya at mahina ang ating boses, guys. Yan po. At ang pangatlo, pasensya na kayo. Lapit lang po kami ng kalsada. Meron pong dumadaan na motor.
Dapat may maibigay tayo sa mga customers lahat ng hinahanap nila. Yan po ang pangatlo na dahilan. Kinakailangan guys na kung meron pong naghahanap ng tuyo, bigas, itlog, ano pa yan ang hinahanap nila, kinakailangan po meron tayo. Alam niyo ba kung bakit? Tulad ng isang araw, meron pa akong customers na hindi po siya bumibili dati sa aking tindahan. Sinasabi niya na meron ka pala niyan. Tulad ng toothbrush yan. Ang ating malapit na ano tawag dito, malapit na ibang tindahan. Yan po. Wala po siyang toothbrush. Yan po. Ako ay meron po akong toothbrush. Kaya, meron pa kanya, meron ka pala niyan. Oo, meron. At sinabi niya, bumibili siya. At hindi ko akalain dahil customers yan sa ibang store. At suki niya ang ibang store. At hindi po siya masyadong bumibili sa akin. At hindi ko inaakala. Ngayon bumibili siya. At pagtanghali, bumibili naman. At hanggang ngayon, bumibili siya. Sinasabi ko sa aking sarili na, kinakailangan pala na dapat meron tayong mga paninda na kinakailangan ng lahat. Kahit hindi naman siya masyadong marami, basta may kinakailangan na ang mga customers, meron po tayong maibigay. Yan po ang dahilan na kinakailangan po natin na gawin o ipaninda sa ating mga customers, sa ating tindahan pala. Kinakailangan natin guys na ang ating mga paninda ay lahat ng mga kinakailangan meron tayong paninda, kahit maliit lang. Tulad na aking toothbrush. Hindi po ako bumibili ng marami. Bumibili po ako ng limang piraso. Yan po. Hindi po siya masyadong mabenta. Pero sa isang linggo, meron pa akong binta na tatlo. Yan po, hindi po siya mabinta. Pero bumibili naman ako dahil meron pong naghahanap. At kinakailangan guys ang ating hindi po to isa pahuli, pero binabanggit ko po ito. Ito ang pinaka-importante dahil nawalan tayo ng customer. Pinaka-importante po ito guys. Kinakailangan po natin gawin ito. Guys, sa hindi pa tayo magbukas at magsara ng ating tindahan, kinakailangan po tayo. Balik po tayo guys, meron po bumibili. Yan po sa nauulit ko na sa hindi pa tayo bukas at magsara sa ating tindahan, kinakailangan po tayo na manalangin sa Panginoon dahil siya lang ang nakakaalam sa lahat. Lahat ng ating panghanap buhay, pangnegosyo, o ang ating mga pangangailangan, kinakailangan ay bigay natin sa Kanya. O manalig tayo sa Kanya. Yan po ang unang-unang. Ay, hindi po. <laughs> Unang-unang. Oh, yan po. Yan po ang unang-una na gagawin natin at huwag natin kalimutan. Nabanggit ko po lang ito sa huli. Pero kinakailangan natin na manalangin tayo sa Panginoon. Yan po. Dahil kung wala siya, kung wala ito, kung ang negosyo natin sari-sari store, kung hindi pa ito niya ibinigay, gawa ng paraan na mawala po ito sa atin. Yan po. Siya lang ang nakakaalam sa lahat. Sa aking nararanasan guys ay sa lahat ng pangyayari sa aking buhay, yan po ang nalalaman ko na kinakailangan po natin na huwag natin kahit busy-busy po tayo sa ating paninda at antok na antok na tayo na maganda na matulog. Pero kinakailangan po natin na manalangin sa Panginoon. Huwag na huwag natin makakalimutan ang Panginoon. Dito lang po ako magtatapos. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Wow. <laughs>